Bago pa man tuluyang matapos ang araw na ito, manalangin tayo. Bumaling tayo sa Panginoon at pananalangin upang makamit natin ang panatag at mahimbing na pagtulog ngayong gabi. Kaya naman, manalangin tayo. sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo Amen Ngayon ihanda ang sarili sa pagtulog alisin ang anumang maaaring makaistorbo sa panahong ito ng pananalangin humiga sa pinakakomportabling posisyon ipikit ang mga mata at marahang huminga, Damin ang bawat pagpasok at paglabas ng hangin sa iyong ilong at baga. At sa sa Diyos ang siyang nasa isip, puso, at diwa mo sa panahong ito. Wala nang iba. Sa bawat paghinga mo, damhin mo ang unti-unting pag-aan ng iyong pakiramdam. Pakiramdaman mong gumagaan na ang iyong mga balikat lumalambot ang iyong kalamnan at nararamdaman mong lumuluwag na ang iyong kasukasuan. Hayaan mong yakapin at palutin ka ng katahimikan, ng kapanatagan at ng kaginhawaan. Habang patuloy na humihinga sa malumanay na paraan, Kayaan mong ipadama ng Diyos ang kanyang mapagkalingang presensya. Panginoon ko at Diyos ko, isang araw na naman ang lumipas sa buhay kong itong, ikaw ang siyang nagbigay. At narito ako ngayon, handa ng magpahinga at matulog, upang paghandaan naman ang may panibagong pag-asa na darating kung iyong mamarabangin. Panginoon, bigyan mo ako ng panatag na kalooban ng mahimbing akong makatulog ngayong gabi. Panginoon ko at Diyos ko, naniniwala at nananalig ako na naririto ka at kapiling ko sa mga sandaling ito. at iyong naririnig ang aking mga daing, mga kahilingan, at mga panalangin. Marapatin mo sanang maging mabunga ang panahong ito ng aking pananalangin at pakikipagugnayan sa iyo. Pawiin mo, Panginoon ko, ang aking mga alalahanin na gumugulo sa aking isip, puso at diwa ipadala mo ang iyong pagtulong, Panginoon ko. Nang makaranas ako ng tunay na kaginhawaan at kapanatagan, na alam kong ikaw lamang ang makapagdutulot. wala nang iba. Kaya, Panginoon ko, nagsusumamo ako sa iyo. Ikaw na wang maghari at manahan sa aking puso, sa aking isip, sa aking diwa at buong pagkatao. Pakinggan at pagnilayan ngayon ang salita ng Diyos. Damhin ang bawat salita na siyang nakapagbibigay sa atin ng kapayapaan, kapanatagan at kaginawaan. Mula sa Salmo 123. Ang Panginoon ang aking pastol. Hindi ako magkukulang ng anuman. Tulad ng tuba, ay nagpapahingan niya ako sa masaganang damuhan. Patungo sa tahimik na batisan, ako'y kanyang inaakay. Panibagong kalakasan ako'y kanyang binibigyan. Pinapatnubayan niya ako sa damang daan upang siya'y aking maparangalan. Kahit dumaan ako sa pinakamadilim na libis, hindi ako matatakot dahil kayo ay aking kasama. Ang dala nyong pamalo ang sa akin ay nag-iingat. Ang inyo namang tungkod ang gumagabay at nagpapagaan sa aking kalooban. Ipinaghanda nyo ako ng piging sa harap ng aking mga kaaway. Pinahiran nyo ng langis ang aking ulo. Tanda ng iyong pagtanggap at parangal sa akin. At hindi nauubusan ng laman ang aking inuman. Tiyak na ang pag-ibig at kabutihan niyo ay mapapas sa akin habang ako'y nabubuhay. At titira ako sa bahay niyo, Panginoon, man Panginoon ko at Diyos ko, Ikaw ang aking pastol. Ngayong hindi ako makatulog, nakikiusap akong hayaan mo akong makapagpahinga sa iyong piling. Naniniwala akong Ikaw, Panginoon, ang siyang tanging makapagtutulot ng kapanatagan at kapayapaan sa akin. Hindi li sa na maraming problema ang gumagambala sa isip at puso ko ngayon. Kaya kumakapit ako sa iyo, Panginoon. Tulungan mo ako at hayaan mong makapagpahinga ako ng lubos. Pagaanin mo ang aking kalooban, Panginoon. Ipadama mo sa akin ang iyong pagtulong at pagmamahal nang makaya kong magpatuloy sa buhay sa kabila ng problema, paghihirap at kawalang katiyakan. Hayaan mong mapanatag ang aking kalooban. Magkaroon nawa ng katahimikan ng aking puso at diwa. Bigyan mo ako ng kalakasan nang maharap ko ang mga pagsubok sa buhay na ito. Panginoon, alam kong makatutulog ako ng payapa at ng mahimbing dahil binabantayan mo ako. Ang sabi mo pa nga sa kasulatan, ako mismo ang sasama sa iyo at bibigyan kita ng kapahingahan. Alam kong hindi mo ako bibiguin, Panginoon. Ngayong gabi, Panginoon, tag na pagtulog. Amen. Sa iyong mga kamay, O Jesus, ipinagkakatiwala ko ang aking buhay. Ngayong ako'y matutulog na, ingatan mo ang aking kaluluwa at iligtas kami sa lahat ng kasamaan hanggang matamo namin ang buhay na walang hanggan. Amen sa awa ng Diyos ay mamayapa nawa ang kaluluwa ng lahat ng tapat na yumaong. Amen. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong ating mahal. Sila nawa ay silayan ng ilaw na walang hanggan. Amen. Gawara nawa tayo ng makapangyarihang Diyos ng gabing panatag at mapayapang pagkakatulog. Amen sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon, matutulog ako ng mahimbing, panatag at payapa sa piling ng Panginoong aking Diyos.